Mula sa mga alaala ng makapangyarihang mga datu at ang mga pakikipaglaban sa mga dayuhan hanggang sa mga bakas ng kultura at komersyo na nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon sa modernong Maynila. Ang kasaysayan ng Tondo ay isang kwentong naghihintay na mapag-aralan. Ngunit ano nga ba ang tunay na halaga at impluwensya ng kaharian ng Tondo noong unang panahon? Halina't samahan niyo ako pabalik sa nakaraan, patungo sa isang kaharian na minsang nagningning sa puso ng Maynila. Sa gitna ng mga lagaslas ng Ilog Pasig, sa mayamang kapaligiran ng Luzon, umusbong ang isang kaharian na sagana sa kultura, pamahiin at mga tradisyon. Isang kaharian na uukit ng malaking marka sa kasaysayan ng Pilipinas at kikilalanin kahit ng mga malalaking imperyo sa panahong iyon. Ito ang kaharian ng Tondo, isang estado na higit pa sa isang simpleng pamahalaang pampulitika, na may matayog na sistemang panlipunan na kinabibilangan ng mga sibilisadong tao. Noong ikasampu hanggang ikalabintatlong siglo, ang Tondo ay nagsilbing sentro ng komersyo sa pagitan ng mga isla ng Pilipinas at ng mga karatig na bansa. Ang Ilog Pasig na siyang nag-uugnay sa kaharian ng Tondo sa mga rehiyon ng Luzon ay naging isang pangunahing ruta ng transportasyon. Ang lipunan ng Tondo ay may isang hierarchical na estruktura na pinamumunuan ng isang lakan o raha na siyang pinuno ng militar at espiritual na pinuno. Sa ilalim niya ay ang mga dato na nagsisilbing mga pinuno ng mga barangay o maliit na pamayanan. Ang mga dato ay may kapangyarihan sa kanilang mga nasasakupan at may tungkulin sa pagpapanatili ng kaayusan at hustisya. Ang pag-unlad ng Tondo ay hindi lamang nakadepende sa kalakalan. Ang mayamang lupa sa paligid ng Ilog Pasig ay nagbigay daan sa pag-unlad ng agrikultura na nagbigay ng sapat na pagkain para sa lumalaking populasyon. Ang mga kasanayan sa paggawa ng mga gamit mula sa metal, paghahabi at paggawa ng mga bangka ay nagpalawak pa sa ekonomiya ng Tondo. Ang Tondo ay nakipag-ugnayan at bumuo ng isang matatag na relasyon sa iba't ibang kaharian sa Timog Silangang Asya na nagpapalawak lalo ng kanilang kapangyarihan at impluwensya. Sinasabi na ang mga konsepto ng Dharma at Karma na nagmula sa mga tradisyong Hindu-Buddhist ay maaring naging bahagi ng kanilang paniniwala. Subalit, ang pagdating ng mga Espanyol noong ikalabing-anim na siglo ay nagdala ng malaking pagbabago sa Tondo. Ang pakikipaglaban sa pagitan ng mga Espanyol at ng mga Tagalog ay nagresulta sa pagkawala ng kalayaan ng Tondo. Ang mga Espanyol ay itinatag ang Maynila bilang kanilang sentro ng kapangyarihan, na nagpahina sa posisyon ng Tondo bilang isang pangunahing sentro ng negosyo. Sinasabi rin na ang pagkatalo ni Lakandula sa mga Espanyol ay ang panahon ng pagwawakas ng kaharian ng Tondo bilang isang malayang estado. Ang paggalang sa pamilya, ang kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao at ang pagpapahalaga sa kalikasan ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga kaugalian at tradisyon ng Tondo na nanatili hanggang sa kasalukuyan. Ang sistema ng barangay, kahit na may mga pagbabago, ay nagpapakita pa rin ng impluwensya ng sinaunang sistema ng pamayanan. Ang baybayin, bagamat hindi na ginagamit bilang pangunahing sistema ng pagsusulat, ay patuloy na pinag-aaralan at pinahahalagahan bilang bahagi ng ating cultural heritage. Ang Laguna Copper Plate Inscription, isang copper plate na natagpuan sa Laguna na naglalaman ng isang inskripsyon sa wikang Old Malay na may mga salitang Sanskrit, ay nagbibigay ng mga detalye ng isang transaksyon sa lupa noong siyam na raan C E na nagbanggit sa kaharian ng Tondo at ng mga pinuno nito. Ang mga talaan ng mga Chino, Japan, at iba pang mga dayuhang manlalakbay ay nagbanggit sa Tondo bilang isang maunlad na kaharian na may malawak na komersyo. Ang mga arkeolohikal na paghuhukay sa mga lugar na dating sakop ng Tondo ay nagbigay ng mga artifact na nagpapakita ng kanilang mayamang kultura at advanced na teknolohiya. Ang mga kwento tungkol sa kaharian ng Tondo ay talaga namang nakakamangha. Sa panahon ngayon, ang sarap isipin at unawain ang kasaysayan ng ating pinagmulan. Ang pagiging komplikado nito at ang kakayahan ng ating mga ninuno. Ang kaharian ng Tondo ay isang paalala na ang ating kasalukuyan ay nakabatay sa mga pundasyon ng ating nakaraan. Ipinakita nito ang ating tradisyon, kultura at yaman na minsan rin nagpakilala sa atin bilang isang maunlad na pamayanan sa mundo.
Kung tutuusin, ang kaharian ng Tondo ay matagal nang naglaho. Subalit ang mga pamana nito ay nananatili, ang ating pagpapahalaga sa kanilang mga sinimulan ang siyang magiging gabay natin sa ating paglalakbay patungo sa mas maunlad na hinaharap. Ang kaharian ng Tondo ay higit pa sa isang talaan sa mga pahina ng kasaysayan. Ito ay isang testamento sa katatagan at paglaban ng mga Pilipino. Ang pag-iral nito bago pa man dumating ang mga mananakop ay nagpapatunay sa kakayahan ng mga katutubong komunidad na bumuo ng mga komplikado at maunlad na lipunan. Ang mga kwento ng mga dato at mandirigma na tulad ni Lakandula at Magat Salamat na nagtangkang ipagtanggol ang kanilang lupain at kalayaan ay nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng paglaban para sa sariling karapatan. Ang kanilang mga pagsisikap, kahit na natalo, ay nagpapakita ng di matitinag na espiritu ng mga Pilipino at nagsisilbing pundasyon ng ating pakikibaka para sa kalayaan. Ang pag-aaral sa kanilang mga karanasan ay hindi lamang pagtingin sa nakaraan, kundi isang pagkilala sa patuloy na pagsusumikap ng mga Pilipino para sa isang mas makatarungan at malayang kinabukasan. Ang kanilang mga kwento ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagkakaisa at paglaban para sa ating mga karapatan. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutan na mag-iwan ng iyong komento sa ibaba. Maraming maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.